Hello, good afternoon. Siling ni ba yun? Ni Maril, maano ka, Lods? Manglaba? Sige, enjoy lang, Lods. <laughs> Oo, eh, siyempre, manglaba ako kay para may suksokon ko buwas mo. Yung sabi, wala akong isok. Kung hindi ako maglaba, ano suksokon ko? Puro baho ang bayo ko. So, naglaba lang ko subong kay day off ko kagina. Yung ginagamit ko nga cellphone, ang ginamit ko nga cellphone, hindi siya, ano, hindi siya tag dito. Ang ginamit ko cellphone, hindi siya pang ano, pang Android lang kanina. That's why yung ano ko, yung video, medyo ano siya, tag dito. Ay, hindi siya maganda yung quality. So ito ngayon, ang gamit ko iPhone. So nandito ako sa SM Central, no. Naggala-gala kasi umalis ako kanina sa bahay, mga tag dito, mga 9. Ah, hindi. 1 ako naligo, 2:30 ako nakaalis doon. Nagpadala pa ako ng pera kina tatay kanina sa probinsya, sa Iloilo. So, yun. Pag dito, maputi ang camera ko, no? Pero pag doon nga sa kabila, <laughs> hindi maputi. <laughs> So again, maraming salamat. And maraming salamat din sa mga nag-subscribe sa YouTube channel natin. So, <laughs> ano tayo ng nasa 4,063. Grabe, ang dami. Nadagdagan ako ng 330 subscribers, no? Maraming salamat sa pag-ano nyo, guys. Sa pag-support nyo sa YouTube channel ko, no? Maraming salamat and continue lang. Sana dadagdagan pa. <laughs> So, thank you. Andito ako sa SM, oh. Yan, oh. Kabila. So again, maraming salamat and God bless po sa inyo. Sana pagpalain kayo ng Panginoong Hesus sa araw na ito at sa sunod na araw. God bless po.